Good morning, mga kabayan. Nandito tayo sa patahian ng sapatos. Dito talaga ako nagpapatahi ng sapatos kasi magan- magaling siya magtahi. Ah, ayan si ate, nakapwesto dito sa gilid lang ng kalsada. Yan, may payong lang siyang nilagay. Sobrang init. Ah, kasi namatay daw yung balita ko kasi namatay daw yung ah, mister nito, tapos wala na po siyang ibang ano, may anak siya. Siya na lang talaga ang kakayod. Kaya ayan po ginawa niyang hanap buhay, yung magtahi ng sapatos. Mabait po yung si ate. Meron naman patahian ng sapatos dito sa amin, Mister Quickie, pero parang tulong ko na din, tulong na din sa kanya. Pero marami po nagpapatahi sa kanya kasi nga maganda yung gawa niya. Magaling siyang manahi. Ayaw niya magpakita sa camera, nahiya daw siya. Mano-mano lang siya, ganyan lang siya, oh. Tapos sabi niya, ah, ate, pwede bang itim na lang yung sinulid ko sa'yo? Kasi wala na akong puti, di ako nakabili, sabi niya. Sabi ko, sige, okay, gora na yan. Para may customer ka lang, may pang-uwi ka na pera mamaya. Yun, ah, ganyan siya manahi. Naka, ano lang siya, mano-mano lang. Nakaupo lang siya dyan sa gilid ng kalsada. Diba? Hanap buhay niya yan. Ayan, bigyan mo na si ate ng ano, ng snack kasi napakainit. <clears throat> O, dam. Mag-snack ka habang nag-aano ka dyan. Soft drinks lang yan. Saka ano, biscuit ba? Napakainit kasi. Yan. Baka gusto niyo magpatahi, guys.
Babalik ako na lang mamaya.
Ayun, may customer si ate, oh. O, di ba? Maganda kasi siya magtahi. Maganda siya magtahi. <clears throat> Dami siyang customer.
Okay, no?
Pwede po babayaran ko po ngayon.
<laughs>
Paano?
Pwede po yung pare.
Ah, sige, bayad na ako.
Ay, yes. Marami ng customer si ate.
Ate, oh. Sa'yo na yung sukli. Balikan ko na lang, ha?
Wow, thank you. <laughs> Salamat po. Ayan, may keep the change. Oh, dahil dyan, eighty kasi yung ano niya, singil niya dun sa sapatos ko. Kaya, syempre, keep the change na rin. Oh, keep the change na rin yan, ha. Kala mo, laki na sukli, eh, no? <laughs> Ayan, balikan ko kailan, te.
Kahit bukas po.
Bukas na lang ng ano, magaytong oras, no?
Opo.
Okay, sige.